Hi mga friendship! Welcome to my life and also welcome to my vlog! Charot! Huy, may bago na tayong welcome remarks! Gusto niyo yun? So for today's ganap, it's Sunday and alam niyo na ang drill. As usual, naisipan ko na namang mag-uli-uli din sa aming barangay. Ay matindi ang alam, naglayas na naman ay. Pero bago ang lahat, ipakikita ko muna sa inyo ang aking OOTD for today's video. Kung naaalala nyo ho mga friendship, ari yung damit na binili ko sa ukay-ukay sa halagang 50 pesos. Tapos tinernohan ko na lang ho siya na ring black skirt na nakuha ko naman sa halagang 20 pesos. At para mabuo nga ho ang ating fashionista era, isinuot ko ho aring boots na talaga namang nagdala ng aking outfit for today. And kung gusto nyo din po ng ganito, pwedeng pwede nyo po akong puntahan sa account na nasa inyong screen.
Wow naman! Wow! Wow!
So mabalik na nga tayo din sa aking pamamasyal mga friendship. Andito ho ako ngayon sa SM Lucena dahil may hinahanap ako pero hindi ko ho talaga maalala kung ano. Ako lang ba yung ganun mga friendship? Yung pakiramdam ko may kailangan akong gawin o sabihin pero hindi ko ho talaga matukoy kung ano. Yan o yan. Basta ang gusto ko lang mamasyal, mag-relax, mag-unwind. Charot. Uy, ang arte! So, ang una ko nga hong pinuntahan ay dini sa third floor mga friendship. Parang bigla ko ho kasing namiss pumunta sa mga palaruan. Naisip ko nga din ho sina baby na matutuwa sila kung sakaling dini kami pumunta. Pero dahil wala nga sila, so ako na lang muna. Tapos pagdating ko nga dito mga friendship sa palaruan, hinahanap ko na naman yung laro na favorite ko. Kaya lang hindi ko ho talaga alam kung anong tawag dun. Ay, yan o yan, talagang tumatanda na ako. Nakakatuwa kasi ang dami talagang napunta sa time zone, hindi lang para sa mga anak nila at sa mga bata, kundi sa mga isip bata. Real talk lang ha. Tapos ho mga friendship, parang gusto ko ding bumili ng token at i-challenge yung sarili ko na maglaro sa claw machine. Kaya lang feeling ko, mas mahina pa sa akin yung claw ng machine. Alam nyo yun, yung lambot na lambot siya at hindi niya mahawakan ng matagal yung laruan kaya nalalaglag. Kaya kako ay wag na at iiyamutin laang ako nito. Then mga friendship, ako lang ba na sa haba ng panahon na nakikita ko tong dance machine na to, hindi ko talaga magets kung paano are. Basta alam ko may arrow, tapos yun yung susundan mo o aapakan mo. Pero kasi ang bilis-bilis kaya niya. Kaya nga sabi ko sa sarili ko, nako, ay ako'y pinaglululoko ni ring mga are. Nanghuhula laang sila diyan ang aapakan, katulad ng ginagawa ko kapag walang naglalaro. Aga, ay ako pala yun, charot. Nang magsawa na nga ako din ng mga friendship, so ayan, itinuloy na ni Dora ang kanyang paglalakbay. Tapos din naman ako napapunta, so nakita ko aring parang exhibit ng painting din sa may second floor. Tapos nagpaalam ako kung pwedeng pumasok. Syempre nagtanong ako kung free entrance, no? Aga, mahirap na at baka mapasubo ako, yan o yan. Alam nyo namang pang kwek-kwek lang ang dala ko, charot.
Real talk lang ha. So wala naman daw entrance mga friendship, pero kailangan nating mag-fill up ng info sa papel para ma-monitor ang mga pumapasok dito sa exhibit. Tapos yung mga sticky note is yung mga impression na makikita nyo sa painting na makikita nyo dito. So ayun mga friendship, excited na akong pumasok. At alam nyo yun, hindi ako mahilig sa painting pero mahilig ako sa mga magaganda at unique na bagay. Kaya natutuwa talaga ako habang tinitingnan ko yung mga nanditong painting. Tapos alam nyo din ba mga friendship, kapag nakakakita ako ng mga ganito, ang nasa isip ko, paano kaya nila to ginagawa? Like, alam niyo yun, pagsasama-samahin nila yung mga color, tapos makikita nyo nakakabuo na sila ng mga mukha, ng mga masterpiece, ganyan. Hindi nga lahat ng nandito mga friendship ay binebenta kasi yung iba ay pang-display lang at sino-showcase lang yung mga gawa ng mga artist nila.
Amazing!
At gustuhin ko man ho mga friendship na maipaliwanag sa inyo ang kwento ng bawat painting na nandito at kung paano sila kaganda. Ay kulang ho ako sa kaalaman, kaya kung mahilig din ho kayo sa mga ganare at nagbabalak na mag-display sa inyong bahay o negosyo, pwede nyo ho silang bisitahin sa kanilang page. And shout out din ho sa magjowa na napakiusapan ko magpicture sa akin. Mag-isa lang ho kasi ako at oo na, naiinggit ako kasi ang sweet nila, nakakasura. Charot. Paglabas ko naman sa exhibit mga friendship, nakita ko tong department store. Ay hala, sabi ko ayokong pumasok kasi baka may makita ako ay mabawasan yung pangkwek-kwek ko. Kainaman. Pero dahil marupok ako mga friendship, ayan, pumasok din ako. Pero hindi na rin ako nagtagal at lumabas din ako agad. Mahirap na, walang pambili ang mama. <laughs> Charot. At dahil love ko kayo mga friendship, magbibigay ako ng ilang tips kung paano kayo makakatipid kapag pupunta kayo sa ganitong lugar. So, syempre, una, gumawa kayo ng listahan ng mga kailangan. Pero alam niyo mga friendship, ako ganyan ako. May listahan ako lalo na halimbawa sa palengke ako pupunta. Tapos pag nandun na ako, maniwala ka, hindi ko nasusunod yung listahan ko. Pangalawa, maghanap ka ng mga nakasale o promotion. Naku, mahilig ako dyan. Pangatlo, magdala ka ng sapat na pera. Pero ako wala akong ganyan, kaya wala akong dadalhin. At pang-apat at ang pinakamahirap sa lahat, magkaroon ka ng self-control. Pero dahil wala naman akong kokontrolin, dahil wala naman akong pambili, kaya wala akong poproblemahin. Real talk lang ha. So are ay iilan lang sa mga tips na maaari niyong sundin para makatipid sa pagpunta sa mall. Tandaan mga friendship, ang pagiging disiplinado at pagpaplano ay mahalaga upang maiwasan ang labis na gastusin.
O di baga tama?
So, nang nagutom na nga ako mga friendship, parang nag-crave ako sa chow fan ng Chowking. Kaya dito ko na lang napagpasyahang kumain. Pero ang totoo mga friendship, namimiss ko lang si Abe kaya dito ako pumunta. Favorite din kasi namin to, kaya nandito ako para kunyari kasama ko siya.
Ay, ang kiri! Tapos, habang kumakain nga ako mga friendship, napansin ko na kumulay na yung tattoo na nilagay ko kanina. Ang astig, para talaga siyang totoo. Nasusura nga ako kasi isa lang yung na-order ko. Pero ang dami niyang design mga friendship. At kung gusto niyo din mga friendship ng mga temporary tattoo katulad nito, bisitahin niyo lang po yung black app ko na makikita niyo dyan sa inyong mga screen. So pagkatapos ko nga mga friendship, dumiretso ako din sa bayan para bumili naman ng pasalubong para kay mama. At syempre, dito tayo sa Always, sa Bidang Saya.
Real talk lang ha.
So ayun na nga mga friendship, di na natatapos ang ating video for today at sana nag-enjoy din kayo. Huwag niyo rin kalimutang i-like, i-follow at i-share ang video ha. Ay hala, ako yung uwi na at gabi na, magsiuwi na din kayo at magpahinga. Babush!